Ma'am, kamusta naman po ang pakikisalamuha sa mga tao sa Japan? Mababait po ba sila? Mababait, meron ding salbahis. Parang Pilipinas lang din, halo po ang mga ugali ng mga Japanese. Merong mababait, meron din pong salbahis. Kaya ang dapat sa mga O F W or mga aplikante na papunta pa lamang ng Japan, ihanda nyo na ang inyong sarili. Kasi kami dati, kasali sa diet namin ang baka at aho. Marami ka doong maririnig na baka at aho, meaning to say, P I po yan sa atin dito. So kung ikaw napaka-sensitive mo, huwag mo na lang pangaraping mag-Japan or mag-abroad. Kasi doon baka ma-depress ka lamang. Pero ang kapalit naman ng mga baka at aho na yun is lapad-lapad. Makakapag-ipon ka talaga doon. And mostly sa mga salbahis na mga Japanese na to is nasa kumpanya nyo lang nagtatrabaho na mga ahead sa inyo. Like for example, mga senpai ninyo, ganon. Kasi sila ang magtuturo sa inyo. Once magturo yan, merong mga perfectionist na iba na parang feeling mo, kagaya ng Pilipinas lamang, eh, tagapagmana ng kumpanya. May mga ganun talaga. So kami doon ng asawa ko, lalong-lalo na sa akin, kasi three years ako doon. Grabe yung struggles namin sa katsu namin, no? Pinaka-leader namin doon sa kumpanya. Pinagkakatiwalaan ng aming shacho, yung pinaka-boss may-ari ng kumpanya, C E O. At yun talagang ibaka-baka kami. Tapos pabilis-bilisin kami na wala naman dapat bilisan. So araw-araw ganun. Grabe talaga yung yaw-yaw niya, no? Hindi, ano, walang araw na hindi siya nagayaw-yaw. Kadami kong beses na umiyak. <laughs> Pero yun na yun, sabi ko sa sarili ko na hindi ako magpo-for good sa Japan kasi ayoko ng toxic na ganun, no? Yung peace mo, yung pagkatao mo na yung parang titirahin, kung baga wala ka, <laughs> wala ka ng peace of mind, kumbaga napaka-unhealthy na, no, kung doon ako tatanda. So yun, the same with my husband, nung after niyang naging training visa, nag-proceed siya into S S W visa, and then yun na, nagkaroon na siya doon na katrabaho na Japanese na kung utus-utusan at baka-bakahin siya, ganun-ganun na lang. And syempre, sino ba namang gusto ang mamura araw-araw? Di ba napaka-unhealthy nun? So yun, doon kami nag-decide na Japan is not for us para mag-for good. Kaya nagsumikap kami, kaya andito na kami ngayon sa Pilipinas at nagbi-business kami ng motorcycle shop. So yun yung kwento namin. So iba-iba tayo ng kwento. Ngayon meron din namang maswerte na ang maging naging katrabaho nilang Japanese, mga naging katsu nila is napakabait, no? Nakikisalamuha, nakikisabay sa mga Pinoy. Marami, marami. Talagang hindi lang kami ano, nagkaroon ng Uh, swerte kumbaga sa mga kasamahang <laughs> Japanese, kaya nagkaganon. But yes, may mababait, may salbahis. Yun yung sagot sa iyong question. Kaya kayo po ma'am and sir, kung may balak po kayong pumunta ng Japan, ihanda nyo na lang po yung mga sarili ninyo sa mga attitude ng Japanese. Maka-encounter kayo or magkaroon man kayo ng boss na salbahis, so kailangan nyong mag-adjust. Magbaon kayo dapat ng mahabang-mahabang pisi ng pasensya, as in mahabang-mahabang pisi ng pasensya, at huwag dibdibin lahat ng mga sinasabi nila. Kasi ganun talaga sila doon magalit. Sobra. Galing po pala sa aming YouTube channel ang question na to. So kung kayo po ay dream country ninyo ang Japan at meron kayong mga upcoming interviews or ang dream ninyo is makapagtrabaho sa Japan, good news po dahil meron akong mga videos na ginawa. I-search nyo lamang po ang Marc and Josie. Ito po yon. Yan, ito po yung aming YouTube channel, Marc and Josie. I-search nyo lamang po Marc and Josie. Then punta po kayo sa playlist. May playlist po akong ginawa dyan. Proseso ng pag-apply sa Japan ang title. Ang dami-dami pong videos na ginawa ko dyan. Lahat yan isturo ko po para po doon sa mga aspiring applicants papuntang Japan. Ang dami-dami na rin pong pumasa sa mga interviews nila at ngayon po ay nagtatrabaho na sila sa Japan at napaka-happy ko po kasi binalik-balikan nila yung mga videos ko na yan. Nag-comment sila dyan at nag-thank you. Kaya punta na sa aming YouTube channel, Marc and Josie. Thank you so much! Ah.